Ayan, sarili na siyang subo, guys. Dandahan lang. Ihipan mo. Hindi ko na siya binigyan ng rice kasi meron ng patatas yan at saka saging. Sayote, carrot, saging, dahon, yung leeks, dahon ng sibuyas, saka breast chicken, walang balat. Tsaka maraming kamatis, kaya naging orange siya kasi maraming kamatis. Ayan, guys. At saka maraming sibuyas. Dito lang, lagay lang. Yan, lagay lang. Lagay, baba, baba, baba. Baba dyan. Oh. May buto daw. Sige, kaya mo yan, de. Laban lang tayo. Ayan. Pinamumog ko lang muna siya ng maligamgam na tubig na may asin. Mamaya na kami mag toothbrush. Kay may bisita tayo mamaya. Sino? Si Pastor. Darating ang aming therapist. Ayun. Sarap, de? Sarap? Sibuyas yan. Tsaka ginagadgaran ko ng maraming carrots. Kaya medyo orange-orange din siya, carrots, tsaka ano. Wala na, guys, asin lang. Yan lang ang ano ko kay Daddy ngayong morning. Pero hanggang pananghalianan niya yan. Kasi marami, maraming ginawa ko eh. Di ba? Late na kami magpainom ng gamot. Kasi tanghali na siya nagising. Tanghali ka na nagising, no? Sarap ng tulog mo, no? No? Oh, sarap ng tulog ni Daddy. Very good ka ngayon, ah. Parang nakagabi, nakailang inom ka ng gatas? Madaling araw, gabi, hating gabi. Tapos, madaling araw. Oh, di ba? Kaya mabilis lang ngayon maubos ang Ensure namin, guys, kasi malakas na rin siya sa gatas. Dati, ang una matagal dahil isang beses lang minsan dahil madaling araw lang or tanghali, hapon. Ayan. Take your time. Saging yan di, oh, may saba dyan. Yan, sayote yan. Sayote. Tsaka mo, ginagadgaran ko ng maraming sibuyas, guys. Sibuyas na kulay Ayun. Yummy ba? Yummy? Wow, thank you, Lord, sa sarap ng pagkain ni Daddy. Sana basbasan mo, bigyan mo ng power para gumaling si Daddy bago magpasko, para masaya yung Pasko namin. At syempre, masaya rin sila, maraming mamamasko. Di ba, De? Maraming mamamasko sa'yo. Tawag dito, tawag doon. <laughs> Pag nagkasakit na, De, walang tawag dito, tawag doon. <laughs> Eh, kaya magpagaling ka kasi maraming mamamasko. <laughs> Maraming tawag dito, tawag doon. <laughs> GCash doon, GCash dito. Ngayon, nagkasakit ka na, wala nang tawag dito, tawag doon. Oo daw. <laughs> Walang tawag dito, walang tawag doon. Sige lang, De, laban lang. Oh. Yung sabaw, kainin mo yan. At saka, oh. May mga sinasabi siya, guys, di ko maintindihan. Kaya, minsan nga, nanghuhula na lang talaga ako. Hinuhulaan ko lang. Pero, sige lang, mabubuo din yan. Pasaan pa man. Di ba, De? Kaya na? Kaya? Sabi mo nga, kaya. Oh, kaya. Laban.
Laban!
Oh, nabuo na niya, guys. Laban. Oh, diba? Yan lang ang aming foods ngayon. Higop sabaw, De. Damihan mo sabaw kasi maraming kamatis yan nilagay ko. Gusto talaga, favorite talaga ni Daddy yung chicken. Gusto mo ba yung beef?
Eh.
<laughs> Hindi kasi siya kumakain ng beef, guys. Gusto mo pork?
Wow!
Oh, lalong ayaw. No, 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 no. No, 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 no. Oh, ibig sabihin, no, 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 no daw siya sa pork. No, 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 no sa pork. Ever since di niya kumakain ng beef. Chicken lang talaga. Love ka ng chicken?
Wow!
<laughs> Hey! Baba dyan, pusa! White! Baba, white! Umakyat yung pusa, guys, sa lamisa. Love talaga niya yung chicken.
Oh!
Ayan. Thank you for watching. Thank you ka na. Kasi mahaba na yung video natin. Uy, thank you for watching. God bless all. Thank you, thank you so much sa prayer nyo kay Daddy. Oo, malaki na yung ano niya, improvement.